Magandang umaga po. Andito po tayo sa Grace Park, 6th Avenue, Caloocan City. Dito po tayo sa isang tindahan ng ating hinoholsilan. YBN Bearings. Lahat po ng YBN product meron po sila. Pasukin po natin. Tara po. Ito po yung loob ng kanilang warehouse sa Caloocan. Grace Park, 6th Avenue, Caloocan. Ang produkto po nila ay meron po silang gulong na Journey. Ba yun, Leo Tire, saka mga rims. Meron din po silang mga brake pad, bearing. Lahat po ng produkto ng YBN, meron po sila. Wow! Nag-iisa lang po ito rito sa Caloocan. Tanungin po natin si Sir. Sir, ano po sa online ninyo yung may Shopee po kayo?
Yes, sir.
Shopee.
Visit nyo lang po yung ano, YBN Bearings. Makikita nyo na po lahat ng item dun.
Shopee at TikTok.
Shopee at TikTok.
Okay.
Yun po yung pangalan.
Po sa mga nais pong mag-avail, pwede po sila rito sa walk-in, pwede po.
Laki po ang percent namin pag ano, pag walk-in po kayo. At ma-meet nyo yung percent na ano, 100 pieces item.
Assorted na po yon.
Item, assorted po yun.
Assorted yun po. Pasok na po kayo sa wholesale pagka na-avail nyo yung 100 pieces na assorted. Sir, ano pong mga kailangan para maka-wholesale sila?
Ano lang naman, sir. Ma-meet lang yung 100 pieces, kahit halo-halong item, okay lang yun, sir. Sa bearing namin, sir, less 10% kapag regular customer ka na, lagi ka dito bumibili, kilala ka na. 10% po tayo dyan. Sa any parts naman po na iba, less 3% po tayo.
Okay.
Any item po, yun po. Basta ma-meet nyo lang yung ano.
Ay, sa requirements naman po, sir. Anong requirements?
Wala namang requirement, sir. Basta ma-meet mo lang yung items na 100 pieces o kaya 50 pieces.
Okay.
Pasok na po yung percent doon.
Okay.
May less na po yun kahit hindi ka regular customer dito, may percent pa rin po yun.
Okay, o, yun. Yun po mga idol, ang kanilang mas magandang discount ang makukuha ninyo. Okay, sa mga nais pong magnegosyo ng motor shop o dati pang may motor shop, sana po makatulong itong munting video ko, munting tips ko sa mga tindahan o nais maglako, pwede rin po. Mga naglalakong produkto ng YBN, pwede rin po. Punta lang po kayo rito. Anong address, sir?
West Avenue, Grace Park, Caloocan.
Thank you po.
Wazeable po siya, YBN Bearings.
Okay, thank you, sir. Ma'am, thank you, ma'am.
Okay, thank you.
Thank you.